Good morning po sa ating lahat guys. Sa halos kagigising ko lang po ang oras po. Ay, anong oras na nak? five forty-two na po ako po ay magliligpit muna at magluluto. Medyo na tanghali ako ngayon ng gising. Okay, magwalis na diyan ng ano, Angelica. Magwalis na ikaw diyan. Sa umaga, hindi na kailangan ulit-ulitin sa iyong gagawin sa umaga. Walis na ikaw. Kay. Stop mo muna. Ako nakapaghugas na ako. Sasalo ng tubig sa thermos. Magpapatuka pa ako ng aming mga manok.
Ikan.
Nag-isa yung kuko ng magtitinapay. <laughs> Wow, yung aking asawa guys, hubad. Guys, ako magtitinapay muna bago ako mag patuka ng manok at tanggal ng puso ng
Ah.
saging.
Saging. Banana blossom.
Ano na puso? Ayan, galing mo. Dito ko pa yung nasa. Para hindi basa.
Banana heart.
Banana heart. Hey! Ikaw ang pusa ka.
Naanim yung tinapay. Dali yan dyan.
Alis! Ang aking pusa guys, pasaway yan.
Lahat ng mga insekto yung nahuhuli niyan. Kahit maliliit na. Ano? Ikaw na. Ikaw na ikaw. Stop mo na. Ayan, guys. Napagas yung aking anak na si Angelica.
Ay po, kape po tayo.
Ayan. Sipag-sipag po yung anak kong yan. Guys, papatuka pa ako ng manok. Oh, may mangga din. Ang laglag na yung ano, mangga. Tatay! Ikaw na magpatuka ng manok. Nasaan ga yung kawit? Nasaan yung karet? Ay, yung ano, lawis? Yung lawis! Yung lawis! Nasaan? Ano? Anong nakakatuwa guys, ang dami niyang mga hinog. Guys, ako'y magtatanggal ng ano. Tanggalin ko yung mga saging na hindi na nalaki din, padilim laang. Akin ang tatagpasin. Yung mga saging na iyan. Tatanggalin ko. Ay, ba itong bulok mo?
Oh, ba't puputulay na?
Ah?
Huwag mo putulay, nililipat ko yan.
Ala, hindi na rin nalaki din ay padilim laang.
Ililipat ko nga yan.
Ha?
Ililipat ko mga yan.
Saan mo ililipat?
Wag! Oh, ililipat ko, wag! Nakaw! Ito!
Saan mo nga ililipat yan? Nagdidilim laang din, hindi naman na
Ililipat ko yun. Ano ang ginagawa?
isang taon na din, hindi naman na mumunga. Nangunguluntoy laang.
Kinakalat lang mo.
Kung magsusungkit mo na guys ng puso. Guys, puso ng ano, ng saba. Pwede aring, pwede aring gulayin. Ayan guys, tanggalan ko na ng puso ng saging. Nagalit ba yung aking asawa? Tinagpas ko yung kanyang saging. Paano eh? Payat na payat, tagal na tagal na hindi naman na nalaki. Ay, kung susuot mo na din.
Hindi kita pa din ng pader. <coughs> Kapanig sa oras ng tatay na. Happy birthday, tatay. <laughs>
Ayan guys, ang aking biyanan, no? Kasi pag naman kaaga-agang nagdudukal din eh.
Tapos oh. Tatay!
Tay! Ano ho, are? Tordan?
Ha?
Aring tanim yung are?
Tordan.
Hmm.
Hmm, tama. Pag kayo puno to ng halaman.
May mababakaw guys ang kanyang anak na tordan <laughs> pag namunga.
Ay, yun oh, hinog na tatay oh. Hinog na tordan niya oh.
Magulang na.
Magulang na oh.
Pwede na are, tay.
Huwag mo at pahinugin niyo dyan sa puno.
Namut, namumutok pag na ano, nahinog sa puno.
Ya eh. Kung mataba nga kanyang kinuha.
Mas mataba din eh.
Oo, kalalaki. <clears throat> Mataba dyan.
Ayun oh.
Mataba dyan. Halos puputok na.
Kadilim naman ano ang camera kong aray. Ayan guys.
Sipag ng tatay ah. Uy, ina, intindi si Nini. Pagka-vlog mo.
Nilinisan ng um, ano gawa ng pagtataniman pala na rin ng luya.
Uy. Pakainin mo yun, hindi yung kakain.
Kape ho kayo. Pwede mo kayong videohan.
Kayo, badbaro ka.
Na. Barbaro. Kita ka masama sa barbaro. Lagi si Gardo.
Kita yung butsog mong tiyan. Aray ko, muntik na ako masungaba. Muntik na akong magsungaba. Ayan, ang aking tanim guys na balinghoy or kamuting kahoy siya ay may suloy na. Akala ko hindi na na ano aray. Ayan. Ayan siya guys, oh, buhay na. Meron na siyang talbos. Ari, ari pang isa. Ayan, oh, buhay na.